Talaga naman pakialamero ko, no?
I can see that.
Naku-curious ako dyan sa dala mo.
<laughs>
Parang gusto kita i-bag raid. Okay lang ba?
To? Ah.
<laughs> Okay lang ba?
<laughs> Okay lang.
Bag raid? Sige, dito tayo, Konsi.
Alam mo naman ako, I'm an open person.
Ayan. Tatanong, ano ba? Or ano story? Ano tong bag mo na ito? Ano bang brand nito?
Ay,
Kate Spade.
yeah. Lumang-luma na yan.
Ay, di LV.
<laughs> Hindi, Kate Spade.
<laughs> Hindi gets si Konsi.
Oo.
Lumang bag nga kasi.
Ah, lumang bag. Oo.
Alright, so Kate Spade bag, blue.
Very old, tignan mo, oh.
Parang, ano tawag dito?
Bura-bura na yung gamusa.
Gamusa ba to? Oo. Saan galing to?
Eh di, binili ko.
Ah, bili.
<laughs>
Natatandaan mo pa kung kailan or...
Ah, siguro mga 5, 6 years ago. Oo. Dito lang, local.
Okay. So, ano ang laman ng bag ni Konsi? Ah, ano?
Eyeglass.
Salamin.
Oo.
Ayan. Okay. Ilan po ba grado nyo?
Actually, hindi masyadong mataas, pero kailangan, kailangan ko.
Ang galing oh. Ito yata yung kahit ano hindi napuputol.
Doble vista. Oo. Ay, hindi.
Hindi nababali.
Naku po.
Ayan oh.
Oo.
Galing. Anong tatak nito, Konsi?
Ay, ewan ko. Basta pumunta ako sa optical shop. Sabi ko, gusto ko yung magaan kasi nasasaktan yung
Ayan. May tissue, may napkin.
dalawang klase yan. Nasaan kaya yung isa?
Ah, bakit?
Isang wet.
Meron po ba kayo ngayon? Ay, akala ko naman yung isang klaseng napkin, sorry.
Oo.
So, isang wet.
<laughs> Hindi. Saka isang dry.
Oo, kasi syempre, hindi, akala ko naman nasa reproductive age pa po kayo. <laughs> Hindi, joke. Joke lang.
<laughs> Yung mga gano'n nandun sa go bag ko.
Joke lang. Hindi nga, may ready kang ganon?
<laughs> Oo, siyempre.
Ah, in fairness.
Oo. Ano yan?
Kahit di ba nagkaka-period, parang part na ng pagiging babae yon?
Ano tawag doon? Yes, oo. Yeah.
Okay, yan talaga kasi ang di ko na-experience, sorry.
Yung liner. Panty liner. Ay, naku.
Oo.
Buti na lang hindi mo na-experience kasi, oo.
Oo, buti na itanong ko rin. Kasi syempre, baka kunyari may senior akong kasama, bakit ka meron nito?
<laughs> Okay.
Alright, so may learning sa bag raid. Ito naman, cellphone, of course, iPhone, lozenge, <laughs> bakit meron?
Okay. Lagi akong meron yan. Eh, tanong mo sa aking staff, pag medyo <coughs> gumanon na ako, takbo na sila <laughs> lozenges.
Ah,
Kasi ma-allergy ko.
okay. Ilang mAh to?
Naku, hindi ko na alam.
Nakakakarga pa ba to power bank na to?
Hindi yan power bank.
Ay, ano ba to?
External drive.
External, Diyos ko. Tignan mo na, correct pa yung niya ako, no?
<laughs> Dala ko yan kahit saan.
External pala to. Ay.
Isasaksak ko lang yan sa laptop ko. Sa bahay, sa office.
Oo nga, no? In fairness, ang gandang external. Akala ko power bank.
Ay, External drive.
Ayan, ayan.
<chuckles> Yan ang buhay ko yan eh.
So, oh, ano naman to? Naiwan lang ba?
<laughs> Hindi. Lagi ako may ganyan.
Bakit? Ano naman ang nasusugatan?
Aba, eh malay mo. <laughs> Girl Scout, be prepared.
Okay. Gusto ko ihuli yung wallet eh.
Ah, okay.
Ito, ito, ito. Ay, pencil case.
Ayan. <laughs> Ah, dapat mga manipis kasi hindi kumakasya sa bag.
Oh, di ba? May pencil pouch siya. Uy, mananahi ka rin ah.
Eh, malay mo, minsan si Karina.
Pag mga Girl Scout eh, oh.
Oo, Girl Scout yan. <chuckles>
Anong Mongol number 2? Ayan, ready mag-exam.
<chuckles> Yes.
Okay. In fairness ah, maayos at malinis naman ang bag ni Konsi Corie. O next.
Mm.
Yung pouch mo.
Ayan yung mga emergency.
<laughs>
<chuckles>
Para saan po ang petroleum jelly?
Ay, sa lips ko kasi laging nagka-crack.
Ah, sa lips. Ba't naman tawan-tawa yung mga kasama mo?
<laughs> Eh, kasi wala silang ganyan <laughs> sa bag nila.
Ay, Diyos ko.
<chuckles>
Hala yata nila.
Ay, talaga bubut-butin na isa-isa.
It comes to age lang eh, no?
Hindi.
Ay, into it. Ayan. Oh.
Wala, ang dumi na ng ano.
Ikaw ba nagme-makeup ng sarili mo, Konsi?
Oo, ako lang.
Pero pag special events, nag-aano ka pa ba ng makeup artist?
Oo.
Or kahit kaya mo na rin?
Yeah, oo. Minsan, ako na rin, pero for a very special occasion, nagpapa-appointment ako.
Uy, tsaka sa babae, buti ikaw may kilay ka. Yan ang madalas na problema ng mga kababaihan.
<laughs> Naku, makapal yan dati.
Hindi, at least yung ganyan, tinitread na lang, binabawasan.
Oo.
Yung iba kasi kailangan pandrawingan. So, lucky ka sa nanay mo.
Mm.
Gaano katagal na po itong lipstick na to?
Matagal na yan. <laughs>
Pero NARS siya, ha? NARS. O, di ba? Hindi, medyo matagal na nga. Alam ko naman, ilang mayor na rin po pinagdaanan itong lipstick.
Ay, hindi naman.
Ah, hindi naman, hindi naman.
<laughs> Biko na yan.
Ah, Bicol. <laughs> Bicol na yan.
<laughs>
Okay, syempre, pang balm din, lip balm.
Ano ba yan? Oo, kasi nga laging nagka-crack yung lips ko.
O, ito naman.
Ganon din.
Ito naman mukhang last year lang to.
Hindi, lip balm lang din yan.
Ayan. Lip balm na may kulay. Alam ko, di ba, pag na ano to?
Oo.
Ah, sa TikTok mo lang daw to nakita.
<laughs>
Manlalaglag pa eh. Sasabihin, ba't ko daw alam na nag-iiba kulay pag ano.
<laughs> Eh, kasi ano ka, oo, very knowledgeable.
Wala lang po. Minsan hinuhulaan ko lang rin po. Yes, yun lang po yun. At yung pouch ha, mukhang na ano nyo to, minana nyo rin to sa iyong ina.
Yes. <chuckles> Hindi naman. <laughs> <laughs> Ano ba 'to?
<laughs> <laughs> Na-okray pa.
Ha? Oo, Muji, 'yan.
Okay.
Eh, nanay ko wala pang Muji.
So,
<laughs>
<laughs> tawan-tawa sila. Okay, tapos, ang wallet, guys.
Ay.
Akala niya siguro ganito na lang. Bubuksan ko pa to, no?
Tanong mo ako kasi kanino galing 'yan.
AK.
Ah, hindi.
Kay Alan K po.
<chuckles> Doon sa aso ni Boyi.
Tawan-tawa naman sila. Oh.
Regalo niya nung Christmas.
Asong nagre-regalo.
<laughs> Eh, kasi nakita ko yung bag, nakalagay, from Slappy to Mamila, from Slappy.
Ah. In fairness do sa asong nagre-regalong yun, ha?
Oh. <laughs>
Ayan. At talagang parang gusto, ingat na ingat ka, ayaw mo pang tanggalin yung plastic dito. <laughs> Meron.
Oo. <laughs> Baka mag-ano eh, mag-fade.
Ayan. Ann Klein naman.
Kahiya-hiya naman.
Ann Klein. Akala ko naman Alan Kay eh.
Kahiya-hiya na eh. <laughs>
Ann Klein pala. Sorry, yun lang kasi kilala ko.
Eh, hindi naman kasi ako bumili niyan. Oh, walang pera. <laughs> May pera ba ako? Tingnan mo nga.
Meron, siguro.
May 50 pesos.
Ayan, meron naman. Ayan o. Meron naman. O, di mawawala ang iyong
Si, ay, oo.
ID. O, bilang konsehal.
Yeah.
Parang last ano pa to, no? May bago na kayo eh, yung blue.
Hindi, yan talaga. Kasi ano din yan eh, ATM.
Ah, ATM nyo to.
Oo. Plus ID. Hop!
Wow naman.
Nung araw pa. Oo, yan ako noon.
Parang artista sa picture.
Sira ulo.
<laughs> Parang artista eh.
<laughs>
Corazon Mejia Raymundo. Ay! Ito ang next level ka.
Ano yan?
Hindi ka basta SM Mac, SM Advantage Regular, Prestige.
Ah.
May free iced tea.
<laughs> Matagal na yan. Matagal na akong prestige.
May free iced tea.
<laughs>
May ilang credit cards ka rin. Parang dalawa.
Dalawa.
Okay. Ayusin ko na lang rin po ah, para kita nyo pagbukas nyo.
Oo.
Ayan.
<laughs> Gulo-gulo talaga yan.
Ako rin po kasi medyo ano eh. Ay, nagda-drive po kayo? Driver's license?
Mm. Oo, tagal na.
Huh? Pero hindi na ngayon.
Ngayon, hindi. Eh, kasi may driver ako, oh. Ba't ako magdadrive?
Pero kunyari emergency or gusto mong tumakas sa driver mo at sa mga anak mo, magliwaliw lang.
Huwag lang gabi. Huwag lang gabi.
Kaya pa?
Oo. Sa araw.
In fairness, oh, 'di ba? Mayroon ka ring Landers. Ayan, SNR. Oh, 'di ba?
Mm.
May ilang barya.
<chuckles>
Ayun. Considering ano.
Ano yun?
Yung ano, yung may dumaan eh.
Oh, sino ba dumaan?
Ha?
Ay, nanakawin mo yung pera ko.
Hindi naman, ayan, kompleto oh.
<laughs>
Hindi, joke lang. Chinek ko lang kung mabilis pa reflex nyo. Ayun, sinoli ko na. Sinoli ko na.
<laughs>
Yan ang bag ni Konsehala Corie. Again, Konsi, thank you. Alam nyo kasi, ang bag ng isang babae, sumasalamin rin sa personality niya eh. Kaya medyo parang ang sarap ungkatin, ang sarap palukayan.
Totoo.
Ayun, very maayos ang bag ni Konsi Corie, no?
Eh, totoo yun. Totoo yun. Kung ano laman, palagay ko bihirang babae at my age, yung merong ganito karaming pencil, ballpen, may sign pen, may
Mm-mm. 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 At ano ah, HBW ah.
ano ba yun? <laughs> Ano ba
Yung ano, Konsi, yung HBW, yan yung kahit mawala, hindi ka manghihinayang.
Yes, oo.
Yun.
Parang wala pa yata 10 pesos to eh.
Wala pa nga po.
Oo.
Tapos ano pa, sale pa sa Landers nung nabili nyo.
Pero in fairness, yeah, dapat meron akong mas mahal ng kaunti, yung sign pen.
Mm. Oo, blue ka rin ba pumirma?
Hindi, black.
Mm.
Before, nung nasa UP ako, green. Pero nagbago na ako. Yun.
At ayun, maraming maraming salamat sa pagpapasilip sa iyong bag dito sa ating vlog ng Pasig Bag Raid, Konsehala Corie Raymundo. Thank you po!
Yeah. Ayan.